Sir, kayo raw po yung nandun sa video ng nag-iisabong?
Ah, totoo, hindi ako nag-uwi sabong. Ah, sa totoo lang, may nag-message sa akin sa Messenger. So, tinignan ko lang naman. Hindi ko naman nakalain na meron palang ah, magkukuha ng aking mga private messages. So, nagulat na lang ako dahil alam ko naman meron talagang hindi dapat tinitingnan. Pero okay lang yon dahil malinis ang konsensya ko, hindi naman ako nagsasabong. Ako, hindi mo ako makikita sa kahit sa sabungan. At uh, fake news. Online sabong sinasabi, ni wala akong GCash, ni wala akong money transfer na online. Hindi ako marunong dahil uh, old school tayo. O, ang alam ko lang, text, message, at saka tumanggap, tumawag sa aking cellphone.
Pero pero sir, yung video na pinadala po sa inyo tungkol sa e-sabong.
Hindi totoo, hindi totoo yun. Kaya nga ako fake news eh. Eh, na, na, kaya ako nakip, humarap sa inyo, ayoko madamay ang Kongreso. Dahil para bang pinalalabas nila, wala akong ginagawa, kundi ang haba ng butuhan. Meron lang nag-message sa akin yung pamangkin ko na gustong mag-invite ng traditional na sabong na gusto eh, ako'y lumaban. Hindi naman ako interesado, hindi naman ako nagsasabong. So, eh, siguro, ako ang duda ko rito, may gusto sumabutahe sa atin dahil tayo maraming nakakabangga. Ang aking number one nilalabanan, mga smuggler. Ang pinaglalaban ko, mga magsaka, mag, uh, itong livestock poultry uh, farmers. Galit tayo sa uh, nagiging dahilan kung bakit nalulugi yung ating mga magsaka. Hindi ko alam kung isa yan sa mga dahilan kaya tayo eh, ano. Pero anyway, kung ano man ang kanilang gustong palabasin, eh fake news yung ano, ito oh. Oh. Ito yung video na kung mapapansin niyo, hindi yan sabong.
Ano po yan, sir?
Ay, well, yung practice fight na nag-i-invite sa atin, walang tarian, walang tao. Oh.
Ano,
Tinignan ko lang dahil nag-i-invite tayo.
ano ibig sabihin ng ini-invite, sir, in practice fight? Ano ibig sabihin nun?
Hindi, gusto tayong imbitahin na uh, lumaban sa uh, isang uh, derby. Marami namang nagpapa-derby.
Hmm.
Uh, tayo nung panahon ng eleksyon, naiimbita, lalo yung mga leader natin na merong uh, nagpapasabong. Meron niyang even mga Rotary, mga ano, nag-i-invite.
Kumbaga sir, bisita lang po kayo, iniimbita kayo as bisita, hindi po as manlalaro.
O na kung pwede, bumili ako ng manok at maglaban.
Mm.
Kasi may mga ang tawag diyan ay Uh, itong nagsusulisit ng fundraising. Marami. Iba't ibang klase nagpapasabong. Meron, meron Rotary, merong uh, organization, pero meron talagang mga traditional na sabungero na ang ibang leader natin, iimbita tayo.
So hindi po kayo nag-iisabong pero nagsasabong po kayo traditionally?
Hindi ako nagsasabong, hindi ako ma, hindi mo ako kahit minsan makikita nag uh, ano, pumasok sa sabungan.
First instance, first instance po ba yan na in-invite kayo?
Aha.
Kasi yung timing kasi, yun lang po ba nagpadala ng message yung pong pamangkin niyo na yun?
Ay, kung, ma, kung mapapansin mo, yan yun, no. Walang, wala namang mga tao, walang nakalagay na ang online sabong. Kung kayo sanay dito, hindi ganyan ang online sabong. Yan yun, yung mismong pinakikita, yan yun. Tinignan ko lang dahil nag-message, dahil sinasabi na nag-i-invite ng, ng sabong. Eh, ako naman, kaya ako naman tinignan, merong uh, message sa messenger ko. So, tinignan ko lang. Hindi ko makakalain, pati yung private uh, messages ko, merong uh, titingin.